Grabe. Woohoo! Ay. Sobrang laki ng ano nito. Ayan oh. Nangyari sa kalsada, putol. Ay sus, grabe. Sa ilog pala yung ano niyan. Ayan oh, ay kalahati na pala nung kalsada. Ay, yung dinaanan natin. So delikado sa four wheels. Ayun oh, wala nang lupa, wala nang lupa yung lalim ng kalsada. Ay. Ayan oh, so dito tayo sa may ano ngayon, um, Tagaytay. Ito ay parte pa ng Tagaytay doon sa may crossing ng ano, Alfonso. No, sa may arko ng Alfonso, yung sa highway. Sa taas diyan eh, highway na yung sa taas diyan eh. So dito tayo, tingnan natin yung itsura dito kasi ayan oh, yung mga landslide dito nagmumula yung ano. Boss, dito nagmumula yung tubig tsaka mga putik, no, na umagos papunta dun sa bayan ng Laurel. Ayan yung baba natin is sa Laurel na yan eh, sa baba dyan. Tanaw natin dito yung bayan ng Laurel. So kahapon doon tayo dumaan sa may Tamayo, ha, mapapuntang Lemery, doon tayo bumaba. So ayan oh, ito yung dito dumaan na rin ako isang beses dito. Sus, grabe nangyari. Silip lang tayo dito. May ano, dito kay tatay. Ito, may vlog na rin ako dito dati. Ayan oh, yan yung ayan na yung bayan ng ano ata, Laurel. Ah, diretsuhin natin, tingnan natin kung ano pang ano. Ayan, kita nyo naman yung landslide dito oh. Grabe. Gumuho, gumuho po yan.
Laki niya hanggang daw.
Hanggang doon sa baba, baba. Ayan oh, nakakatakot yung bumagsak yan. Pero na, na, naayos na. Tara, diretso tayo sa baba. Hindi dito makita eh. Uy. May naka C B. Namiss ko tuloy yung aking C B five hundred, no? Si Bagwis. Nakita na naman natin ang kanyang kaparehas. <laughs> Dito matarik dito eh. Si Bagwis din ang gamit ko noon nung bumaba ako dito sa lugar na to. Ito sa may barangay Niugan, no? Tagaytay. Grabe yung landslide dito. So dito nagmula yung mga ano, yung putik, no? Mahirap, dahan-dahan tayo dito kasi pag may four wheels pala, kailangan natin tumigil, tumabi. Grabe yung putik. Ayan, no? Buti na ayos na agad to. Dito pa naman sana ako bababa nung isang araw. Pahonin natin si Bossing muna.
Baka delikado dito dumaan. Kasi ang tarik nitong daan na to eh. Maraming tarik dito. Tapos yan pa yung nangyari sa kalsada oh. Saktuhan lang sa four wheels. Kaya kailangan natin magdahan-dahan kasi boss, baka biglang may four wheels na dumaan, hindi tayo makapreno. Ang putik. Ano, tutuloy ba tayo dito? Grabe nangyari sa daan na to oh. Sus, grabe yung landslide. So dito nagmula, no? Yung mga ibang puno tsaka lupa na umabot dun sa mga bayan dyan sa baba, sa Laurel tsaka Talisay, no? Dito parte ng Tagaytay na to. Siguro dyan sa baba pa natin, malamang maraming ano dyan, gumuhong lupa. Ayan, oh. Ayan, doon ang dami din pagguho doon, no, sa kabila. So malamang sa malamang dito nang gagaling yung ibang lupa, no, na bumaba doon sa bayan ng Laurel. Ayan, no. Sus, grabe, nakakatakot. Sobrang ano dito. Tapos dito parte to, oh. Ah! Ah, ito nabiyak yung kalsada. Putol. Ayan, oh, bumigay. Ito, gumuho yung nga, dungawin na natin pero nakakatakot. Kasi wala na to eh. Ampaw na tong dito, parte. Wala nang lupa yan. Ayan, oh. Ay, sus, grabe. Doon sa kabila din, oh. Grabing ano yan. Kabilaan. Ay, itong parte na to. Ay, grabe. Grabe po nangyari dito, no? Grabe yung mga landslide.
Grabe. Lalo sa pailalim dito, lalo na na, na naapektuhan.
Ito siguro yung bumuhos papuntang Laurel, bayan. Dito nagmula yung mga lupa tsaka tubig.
Lahat eh. Pati nga itong kalsada ito halos maputol na iba.
Ayun sa unahan? Ay, op. Grabe, no?
Ayan oh, dito ayan. Sus. Halos maputol itong kalsada. Ayan oh, tanaw na natin dito yung bayan ng Laurel. Ayan, sa baba. Ayan yung guho. Itong kalsada na tinungtungan natin, wala na rin. Guho na yan dyan oh. Ayan oh. Guho na yan. Mm. Tapos yan oh. Hanggang dun yan. So siguro no, sa mga ilang ektarya yung sakop ng ano na yan. Guho na yan. Hanggang dun sa baba. It's ito, tinungtungan natin, nakakatakot baka biglang bumigay ha, malapit ng maano tong ano, kalsada. Maputol. Ayan oh. Ay, grabe. Sus. Ah, parada tayo dun sa unahan. Tingnan natin tong ano, gilid. Silipin natin ng nakakatakot. Ayun, sa kabila. Grabe din yung sa kabila oh. Ay, grabe. Nangyari dito. Ayan oh. Sus. Muntik na maputol. Malapit na maputol yung ano, kalsada. Tapos yun dun sa kabilang yun. Nakakatakot, no? Whew. Kinikilabutan ako sa <laughs> kikita ko dito. Ayan oh. Ay sus, grabe. Woohoo. Ay. Sobrang laki ng ano nito. Ayan oh. Nangyari sa kalsada, putol. Yan oh. Tanaw na tanaw natin dito yung kabilang bundok na talagang ay, grabe yan yung mga ano, no? Nagdulot sobra ng mga pag ano, pagbaha ng putik doon sa bayan ng Laurel. Dito nang galing yung ano. Ayun na yung bayan, eh, oh. Malapit na yan. Uy, biyak na tong. Paano na to? Baka biglang mahulog to ah. Ayan. Ay sus, grabe. Sa ilog pala yung ano niyan. Ayan oh, ay kalahati na pala nung kalsada. Yung dinaanan natin. So delikado sa four wheels. Ayun oh, wala nang lupa, wala nang lupa yung lalim ng kalsada.
Ay, umuuga. <laughs> Umuuga yung <laughs> simento. Ayan oh. Grabe. Dito, parte, yung may damo na yan na nakalagay na patay na damo na tinabon nila, wala nang lupa yan. Kaya hindi na nila pin... Ito, may biak pa naman, oh. Wala nang lupa yan. So, ang nagre-reinforce na lang dyan yung mga may bakal ka, may bakal ba yung ano? Semento ng kalsada. So, yun na lang yung ano. Pag naugayan na daanan ng mabigat na truck, bibigay din yan. Napakadelikado. So, hanap tayong daan mamaya pabalik kung saan tayo pwedeng dumaan. Kung may madaanan tayong iba. Hindi na tayo dumaan dito. <laughs> Pa- Paahon. Grabe, nakakatakot. Ang galing. May nadaanan ako dito ng ano, sa tabi ng kalsada. Ang galing oh. May mga <laughs> ayun, nakasakay sa ano ba yan? Bibe. O, nakasakay sa Swan. Tapos dito may pirate, no? Ayan oh. Ang galing ng pag ano, ano ba to? Hobbit house? Ano bang tawag diyan, no? Talagang ginawa ito, ginastusan itong ano. Ang galing ng pagkakagawa, no? Tapos may bahay doon na hindi pa natapos. Wow. Ang ganda ng pagkaka... <laughs> Ayos, no? Ano? May ano? Saan madadaanan po to? Hanggang Laurel.
Ah.
Ah. Grabe yung mga pagguho dyan sa taas, ano?
Ay maya-maya ho, do pababa. Di ba hindi mo na magpapadaan eh, yung dahil nakita yung matarik dito.
Ah.
Ay di may guho pa ho doon.
Oh.
Galing ko iniahon.
Ah, okay. Delikado na yung kalsada doon, parang wala nang laman yung ilalim. Mm.
Ay di kaya dinaanan yung di kabila ay nakakatakot naman ano.
<laughs> Wala na.
O ano.
Wala nang lupa yung ilalim ng kalsada eh.
Ay kita-kita nyo naman ang ilalim.
Gumuho lahat.
Matagal-tagal na kulkulin niya. Ay harap pa nga sa pagbaba namin ano.
Grabe, no? Wari ko dito sa bundok na to nanggaling yung tumabon sa Laurel, ano?
Ay harap pa naman ang pinakamalapit na ika nga pagkaibababa ng Laurel, harap pinakamalapit na daan.
Oo, ito.
Sige.
Okay na?
Sige.
Oh, thank you po. Boss. Sir, thank you po. So ayan, oh, puspusan na yung paglilinis dito sa daan na to. Pero maraming kailangan i-repair. Ang dami. So ito yung complex na ginawang evacuation center. Kita nyo ang daming tent dyan sa loob ng ano, complex. So ito yung ginawang evacuation center, no? Dito sa may barangay As is, uh, Laurel, Batangas. Ayan. Malapit na tayo sa bayan. Ito yung rescue truck.
Tapos yung rescue uh, vehicle yun, no, sa unahan natin, may mga dalang, I think ano ata yan, mga relief goods dadalhin nila sa bayan. May na tayo pumasok doon sa evacuation dahil ang uh, kaya naman, no, uh, maistorbo natin yung ano, privacy ng mga tao doon sa loob. So hindi na natin kailangan pumasok doon. Ayan, oh, mga relief goods yung dala nila. Tapos nung isang araw hindi natin nakita yung tulay kasi nag ano doon, nagki-clearing operation doon. Ah, try nating puntahan ngayon yung tulay. Tanong tayo dito sa may naka-tricycle.
Boss, pasa kayo?
Pabayan. Ah, ito na yung ano, papuntang highway. Sige po, salamat. Anong barangay to? As is, barangay As is. Ayan, salamat po. Ayan, barangay As is. So, dito tayo. Nahulaan agad ni Busing na magtatanong tayo ha. <laughs> Sinabi na niya agad. <laughs> Ayan, oh, napatigil ako dito sa tabi ng kalsada. Matatanaw na natin dito yung bayan. Yung ilog. Grabe oh. Sus, grabe.
Galing ka sa taas? Galing ka sa taas?
Opo.
Nakakadaan na?
Ah, na, na. Pwede na.
Maluwag na?
Medyo marami pa rin ano, marami pa rin madulas.
Hindi ba madulas?
<laughs> Pero kahit motor okay naman. Madulas nga lang talaga, ingat-ingat lang. Grabe oh. Ayan yung sitwasyon dito. Grabe lumubog. Ito yung nakuhanan nata natin ng drone shot nung isang araw. Wari ko kasi yan yung ano, doon yung gasolinahan. Lumubog lahat ito. Taga dito po kayo?
Meron akong kapatid dito, eh, aming bibisitahin. Susuplayan din namin ng mga tubig.
Ah, saan kayo galing yan?
Galing pa sa Laguna.
Ah, Laguna kayo galing. Kala ko taga dito kayo.
Oo.
Grabe oh.
Hindi makita eh. Hindi ka pa nag-go live eh.
So yan yung nangyayari. Wari ko doon tayo kahapon kasi yun yung gasolinahan na ano natin, no. Yung kila John Paul na gasolinahan. Punta natin isang araw. So ito yung nakuha na natin ng drone shot dito. May ilog pala to. Pababa doon. Dito rumagasa yung napakadaming tubig. Kasama yung mga punong kahoy saka ano. Ah. Tara, diretsuhin natin. Sige po. Salamat, salamat. Diretso tayo sa bayan. Sing, salamat po. Eh, hindi ba binaha yung simbahan?
Na ano po, tabunan.
Baha din.
Natabunan.
Parang baha din binahayin ng mga... Right, pero noon na.
Mararating ba? Mararating ba ng motor?
Hindi ko lang po Hindi ko lang ako sure, hindi pa ako kami nakakapariyan. Hindi pa ako nakakapariyan ulit.
Ah, sige, sige. Basta ito ay Poblacion dos, no? Sige po, sige po. Try kong silipin yung ano, simbahan na bato? Salamat. So, yun yung ito yung daan ng simbahan bato, no? Papunta simbahan bato. Silipin natin yung simbahan ng bato. Kasi Dito yun sa may ilog eh. Malapit sa ilog. Try natin kung kaya nating puntahan. Ayan, dito ay Poblasyon dos. Uh, medyo normal naman yung mga tao dito. Ay, mga tao. Yung sitwasyon dito, no? Hindi sila masyadong ano. Yung Poblasyon singko talaga, yung talagang napuruhan. Dito, mga bahay-bahay, binaha din to. Siguro, siguro, no? Kasi ilog yung ano niyan eh, katabi eh. Mga palayan dyan. Grabe yung nangyari dito. So, ito yung sobrang dami ng ano, buhangin. Nung dumaan ako dito, ano to eh, parang may mga bahay dito eh. Parang may bahayan dito nung dumaan ako dito. Yung mga kubol-kubol, tapos taniman yan dyan eh. Mga gulayan. Hindi ko lang maalala. Bukan natin silipin yung simbahan, no? Kung ano na kaya nangyari. Ay, dito binaha sila ate. Ayun. Ayos yung washing niya, oh. <laughs> Ayun, landslide din dito. Pero nakuha na yung nakatabong lupa dito. Ayan, oh. So, ayan lang sa unahan. Malapit na tayo. Papuntang simbahan pa to. Tatay, kamusta po ang simbahan?
Okay naman po, hindi lang parang nakakatakot din pumasok, baka biglang mano, makasimba naman dito sa labas.
Mga kasimba naman. Hindi tinamaan itong landslide.
Meron ng landslide doon eh. Eh sa wishing well daw na tabunan.
Natabunan yung wishing well.
Nakapareha na kaya.
Opo, nung nakaraan, galing na ako dyan.
Huwag lang kayo pumasok at mm, baka biglang gumuho.
Gumuho, no?
Kahit doon lang sa arko.
Dito, binaha kayo dito?
Oo.
Malalim din ang tubig dito.
Ay, landslide din ay. Huwag na masakay.
Grabe, no? Saan ang, ah, alin ang bahay nyo?
Ayun po.
Ito, ito bahay nyo.
Yun, yun. Yung may uban na lang yan.
Ah, yun.
Second bubong.
Mm. Hindi naman pinasok ng putik ang bahay.
Hindi naman oh. Angat lang bubong.
Ah, sa hangin.
Sige.
Natuklop ng hangin.
Sige, saan kayo kaya?
Taga Carmona pa ako, Cavite. Sige po, tingnan ko po yung simbahan.
Ah, huwag lang kayo pumasok.
Salamat po. Oo. Salamat ha. Ayan, oh. So, tingnan natin yung simbahan kasi yung wishing well daw, natabunan. Nag-landslide dito. Eh, grabe. Boss.
Ayun. Sus, anong nangyari, oh. Ayan, laki puno na buwan. So, andito na tayo sa simbahang bato. Ayan na yung simbahang bato. Sa mismong taas ng simbahan, nag, ano, landslide, gumuho. Grabe. Nakakatakot. Dito na natin iwan motor natin. Ayan, yan na yung simbahan. Kung napapanood nyo yung vlog natin dito sa simbahan bato, ayan, taas niyan ay puro puno po yan. Green na green yan, puro puno yung nandyan. So ngayon, kalbo na, wala nang puno sa taas. Konti na lang. So ayan, yan na yung itsura ng simbahan na bato. Wala na yung mga puno dyan, konti na lang. Tapos naglandslide dito, dito. Oh. Naglandslide. Pero yung simbahan okay naman, hindi siya natabunan, no. Dito sa gilid bumaha yung ano eh, putik. Yung mga ali dito naglilinis sila. Ito yung mga stall nila, yung tindahan. Nasira din. Sus, grabe nangyari dito.
Naman kami naglilinis diyan.
May hindi po ito natabunan ng simbahan.
Hindi naman po. Bahay po ang natabunan.
Saan? Yung dyan. Galing dito sa tuktok po.
Ayan po dyan.
Itong parte na to.
Mm.
Sus, maraming natabunan dyan.
Ano po, ba, aring bahay, mga bahay pong are, pagkagayon.
Bahay po. Pero yung sa amin naman doon, hindi naman po siya natabunan, pero talaga siya napalibutan ng baha.
Na, ng baha.
Taga saan kayo, sir?
Grabe. Carmona pa po, Cavite.
Hindi niyo po alam na ganito ang sitwasyon dito.
Eh, alam na po. Galing po akong ano ka nung linggo, ah. Oh, linggo ba? O Sabado? Sabado yata. Galing akong dyan, bayan sa may purok. Ay, Poblasyon singko.
Mm.
Grabe, no? Ito, naalala ko. Sabi ko, bisitahin ko ngayon simbahan kasi baka kako natabunan din. Mabuti, ano, the place lang yung ano. Gilid-gilid lang. Ayan, no? So, mabuti nakaligtas itong simbahan. Ayan, talaga. Itong malaking puno na to, kung makikita niyo sa vlog natin nung nakaraan, nakatayo pa yan nung pumunta ako dito. Ayun yun. Ayan. So, wala na puno. Ito, malilim ito dito kasi puro mangga ito eh. Ayan, oh. Ngayon, wala na. Dahon ng mga mangga. Ito parang solid na bato naman kasi ito. Pero nakakatakot bumaba dyan. Baka biglang ano, tumibag yan. Kasi itong gilid na to, bumigay din. May mga bahay dyan na natabunan sa parte na yon. Ayan, oh. Ayan yung sitwasyon dito. Simbahan bato? Okay naman, hindi naman siya napinsala ng husto. Oh, kabila ang gilid, yung oh, kaliwat kanan ang gilid ng simbahan ay uh, ano, naglandslide. Kaya parte rito, sa bandang kaliwa, may mga bahay daw na natabunan. Ayan ang itsura. Malayong malayo sa nung pagpunta natin dito, nung binilag natin ang simbahan. Ngayon, ayan na oh.
Puro putol na puno, mga inanod na puno, tsaka putik. Eh, ito malinis ito dito dati, parking lot ito eh. Dito yung pay parking ng mga gustong magsimba, no? Ah, tapos yung daan, hukay na sa gitna. Hindi na mukhang kalsada ito. Kalsada ito na lupa dati. Ang lalim ng sa gitna. Butas. Ay, madulas. Ayun, di ba makakadaan na ata? So dito na tayo sa bayan ulit ng ano, Laurel. Ang lalim ng tubig. Mukhang hindi tayo makakadaan doon. Hindi pa rin tayo makakapunta doon sa naputol na tulay, wari ko. Ang lalim ng tubig dyan. Balik tayo. Hindi tayo makakadaan dyan. So ganito na yung sitwasyon dito, no, sa Laurel. Grabe. So, balik tayo dito sa dinaanan natin. Doon tayo sa pinanggalingan natin nung nakaraan. Doon na lang tayo ulit umahon sa dinaanan natin kahapon. Sa may ano, Canyon Woods, no? So, tanaw natin dito yung ano, putol na tulay. Kaso wala tayong masilungan. Grabing init. Ayun yung putol na tulay doon sa kabila. Hindi tayo makapasok doon. Kasi nga, tawag dito, may malalim na parte pa rin. Nagki-clearing operation pa doon eh. Hindi na pinapapasukan doon. So ahon na lang tayo sa dinaan natin itong isang araw. Doon tayo akyat sa may Canyon Woods. Mabuti matibay itong tulay na to. Ayan. Huhu. Ang init. Sobrang init. Ah, kawawa ang motor natin. Ang lalim nito. Ah.
Ayun, pwede yata umikot dun. Sa kabila. Papuntang Agoncillo yun. Siguro. Ay. Ah. Ayan, dito na ulit tayo. Dito sa may Purok singko, ah, Poblasyon singko, no. Ayan. Ito na yung gasolinahan kung saan tayo nakipagkwentuhan dun sa anak ng may-ari, no. Ito yun, no. So ahon tayo dyan sa may ah, Canyon Woods. Ayan, ito yung barangay hall. Ah, ano, basketball court, covered court na ginawang, anong tawag dito? Relocation. Ayan, ito. Ayan, maraming tao dito. Ito yung relocation area. Ayun, so nandito tayo ngayon sa Barangay Ticob, kung saan paahon ito. Simulat na, simula tayo kanina sa Poblasyon singko ng Laurel. Dito na ako dumaan, dito rin ako dumaan nung isang araw nung una nating na-vlog yung Laurel, no. So dito sa gilid ng kalsada, yung nakikita natin dun kanina sa Tagaytay ay ganun din ang itsura dito. Ayan. Grabe din yung mga pagguho dito, kabi-kabilaan. Simula dun lahat yan. Mga puro guho yan. Ito, yung kahabaan ng kalsada na to, kung makikita nyo sa ating drone shot. Simula yan dun sa Poblasyon singko, pahon ng Lim, uh, Lemery. Ah, yung ganito ang eksena ng mga bundok, no. Puro landslide. Kaya lahat ng mga tubig na galing dito, yun ay bumaba dun sa bayan ng Laurel. Ayan, no. Grabe. Dito yan sa Barangay Ticob, no. Paahon. Ang labas po nito ay Lemery, ano po? Canyon Wood. Ah, okay. Thank you po. Ayan, kung makikita nyo, yung Laurel, ayan na yung baba. Ayan yung Bulkang Taal. Tapos ito yung bayan ng Laurel, yung maraming bahay na yan. Tapos makikita nyo dito, ayan, oh. Lahat yan. May guho ng lupa hanggang doon. Pati ito dito sa loob ng Canyon Woods, may bahay doon na nabagsakan ng mga lupa. Oh, ayan. May gumuho na parte ng ano, dito sa loob ng Canyon Woods. Ayan, hindi na natin kita. Yung maliit na bahay natabunan ng landslide. Yan sa loob ng subdivision ng Canyon Woods. <clears throat> May bahay dyan na natabunan ng landslide. So, puro landslide dyan. Grabe. Ayan, so dito tayo ngayon sa Tagaytay. Ayan na yung ah, Taal Volcano. Tapos ito na yung bayan ng Laurel. Grabe, no? Kung makita mo dito. Dito mismo mas malapit dito. Matatanaw natin yung ano. Kita natin yung mga pangyayari. Doon tayo umahon kanina eh. Paakyat ng Lemery.
Grabe, no? Sus. Ang lawak ng pinsala.